Eto pala, bossing!
Ayan na! Pucha, grabe sili yun, boss. Dito sa kanang banda ko, ang pangit!
Ulo! Ito na, bossing. Pipitasin ko na para sa'yo, ha?
Sige. 3, 2, 1.
At bossing, nakikita mo ito, magiging owl ako.
Oh.
Tingnan mo, tingnan mo ha, tingnan mo ha.
Sige.
<laughs> Guys, meron akong kasalanan sa inyo. Isang malaking kabobohan ang aking nagawa ngayong araw na to. Dahil kakatapos ko lamang po mag-record nang napansin ko, hindi pala naka-record yung game ko. Pero natapos ko yung buong episode ng recording ko. Kaya camera lang yung na-record ko. <laughs> Kung mapapansin nyo guys, meron tayong $1.4 billion na dito sa Grow a Garden. Dahil po, binenta ko lahat ng mushroom ko after 24 hours ko ng pagga-grind dito sa Grow a Garden. Eto na po yung garden ko, guys. Harvest ko na lahat eh. Yung mga malalaki kong sili dyan, na-harvest ko na. Tapos tinanim ko tong moon melon na yan para makakuha tayo ng bagong seed. Tapos nagtanim ako ng isang pepper. Pati itong star fruit, nagtanim din ako. Tapos yung itong blood banana, kakatanim ko lang din yan. At meron ako dito mga mushroom na binenta ko na worth 1.4 billion. Kaya nagkaroon ako ng 1.4 billion mga buds. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. So anyway mga kaibigan, itutour ko na lang kayo sa 50% work in progress ng garden ko. Pero ang plano ko is pupunuin ko yan. Tapos naglagay na rin ako ng bamboo. Ang purpose kasi nito is akyatan ko siya. Kasi ang hirap umakyat sa mga puno. Ganyan, kagaya niyan. O, diba? Nilagyan ko sila ng favorite tools para hindi ko sila ma-harvest. Meron pa naman ako ditong planong ibenta. Ito, titignan na lang natin kung magkano to guys. <laughs> Nakakainis. 400,000 pala to. So sige, bibenta na lang natin to guys. Boom! 2 billion na agad. Tapos meron ako dito. Ito, magkano to? How much is this? 6.4 billion pala to. Ito guys, binigay lang to ng mga player sa akin. Gusto ko sana siya ipang pa-reward. Ito pati tong mushroom. How much is this? Tingnan natin kung magkano to. Mushroom. 33 million. Ang cute niya, no? Pengi naman daw. <laughs> Ito yung anak ko guys. Alam mo kung kano to. 6.4 B. Guys, ito nga pala si Nicole, anak ko. Laro muna tayo. Damot nyo naman sa <laughs> tampuhin. Totoo to. Hanapin mo ako. Oh, count ka ng 1 to 10. Mapasa ito kapag nakita mo ako, Nicole. Mapapanood mo na lang to. O sige, start na. Ay, tago na tayo. <laughs> Kailangan di tayo makita ni Nicole, guys. Sa kaya maganda magtago. Hinahanap ako. Ayun siya. Nicole, dali-dali lang oh. Dito lang ako nagtatago. Oh. Ayun. <laughs> Ay, gagi, nalaglag ako. Nalaglag ako. Habol.
Ay, hinabol ako! Hinabol ako! Dahil nakita mo ko. Ay, ito, bibigyan na ito kay Nicole kasi hindi ko deserve to, guys. So, yun na lang yan, Nicole. Tingnan mo yung pera niya, guys. Magiging 6 billion yan. Ayan. So, yung mga anak ko dito, guys, naglalaro ng Grow Garden. So, lagi sila pumapasok sa server ko. So, kayo, guys, kung gusto niyo pumasok sa server ko, just let me know. At after 7 hours ng playing natin ng Grow a Garden, mga kaibigan, it's time na para ipakita to kay Bon at Lamin. So, nandito tayo ngayon sa garden ni Bon para laitin ang kanyang garden. Kasi tingnan nyo naman, guys, kakasimula niya pa lang ngayon. Medyo tuturuan ko siya, tapos konting lait.
Bossing, tama ba yung narinig ko?
Ay, ano yan, ano yan?
Kukupalin mo ako?
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ano sabi mo?
Nagbibiro lang ako, bossing.
Hindi, parang niloloko mo ko eh.
Ito naman ba siya?
Ano ba gusto mo, away o gulo?
Hindi, bossing kasi. Wala, walang gulo. Ito naman, oh, masyado ka namang ano. Bossing, tandaan mo.
Ha?
Gabi ngayon. Moonlight ngayon.
Oo.
Magandang event yan. Kasi may mga falling star na malalaglag sa langit papunta sa mga tanim mo.
Oo.
Wait lang, falling star papunta sa mga tanim ko.
Oo, kasi kapag...
Ayun, tingnan mo, nagba-violet na nga yung carrot mo, eh, oh.
Oh, tingnan mo, nag-violet daw. Oh, nakita mo ba yan?
Violet na ano to?
Oh. Oh.
Malakas yan, ibig sabihin bossing, malakas na
Violet yan.
Oh, malakas yan. Mahal yan pag binenta mo yan.
Oo, ito
Oo.
Ito, to.
bossing pa isa pa.
Ito.
Ayan.
Ayan.
Mga tanim ko yan.
Yan.
Pangkain ko yan dito eh.
Yan ang tinatawag na lunar eclipse.
Uy, may lunar eclipse dito, boss?
<laughs> Oh, lunar eclipse yan, oh. Ayan, oh. Nakita mo ba? Moonlight. Oh, well, anyway, bossing, since nandito ka na sa Grow a Garden, baka gusto mo lang makita yung farm ko na pinaghirapan ko. 24 oras na ako, bossing, naglalaro.
Okay.
Oo, at ng scam.
Sige.
Halika. Ano mang scam? Hindi ako nang scam dito. Halika, bossing. Tandaan mo, bossing, pag nagustuhan mo yung farm ko, i-rate mo, tapos bibigyan kita ng mystery gift.
Sige, silipin na natin yan.
Makikita mo ba tong aking garden?
Wow!
Bostoni's Garden.
Grabe! Anak ng putya, oh.
<laughs>
Nakangiti pa si Boss Tony, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Siyempre, bossing.
Grabe naman yung mga garden ng mga kaibigan ko. Ang sarap sunugin.
Oh, dito tayo.
Ah, este mahal.
Uy, grabe ka naman. Grabe ka naman.
Ang sarap mahalin. Ang sarap mahalin.
Oh, halika dito.
Ano yan?
Please welcome to my first layer sa garden ko. Ito ang aking tomato farm. Nagliliyab sa itim.
Ay, oo.
Ibig sabihin, sobrang ano, hinog na hinog, ganun.
Hinog na hinog na yan, bossing.
Ay, oo.
Ang tawag niya, celestial, mythical, may ice pa, tapos kung ano-ano pa. So, sobrang mahal niyan.
Oh, wow.
So, ito nakikita mong second layer naman na to. Ito yung mga maisan ko. Bossing, mura lang yung mga corn ko na yan. Pero sobrang tagal kong ginawa yan dahil sobrang dami niyan, bossing. Akala mo konti lang yan.
Ito naman, ano 'to boss?
Bossing, dito naman sa third layer natin, ito yung blood banana.
Uy, grabe.
Uy.
Dumudugo na saging.
Sa palagay mo, bossing, maganda ba ang aking garden compared kay Lamin?
Ah, sige, sisilipin ko muna.
Pangit. Ayan, tingnan mo yung sa'kin bossing, maganda 'to.
Okay, so, Dito sa layer na to, may mga bamboo ka.
Oo, ano yan, bossing, mga bakod ko yan.
Tapos dito, tama, strawberry ba to o ano, o tomato?
Tomato.
Tomato yan, bossing. Gusto mo ba?
Giant tomato. Hindi, ayoko niyan, ayoko niyan.
Bigay ko na sa'yo.
Titignan ko muna yung mga alaga mo kasi sa totoo lang, gusto ko makita yung isang garden, depende lang sa mga alaga at nag-aalaga.
Ayaw.
Dito sa kaliwang banda ko, maganda yung presentation.
Sige.
Dito sa kanang banda ko, pangit!
Ulo!
Tapos
Kasi
Pangit daw.
sa akin, wala,
bossing.
Bossing, takpan na to, takpan na yan, takpan na yan.
takpan niya, pangit yan,
<laughs> Pangit, ayun,
Uy.
pangit yan.
tinakpan ko na, bossing, pangit.
Wala man lang.
Bossing.
Alam mo boss, yung garden kasi, dapat napapalibutan ng mga bulaklakin yan. Hindi yung puro ganyan. Ano ba naman yan?
Bulaklak.
Paano masusshowcase yan eh? Puro bamboo yung nasa gilid mo.
Hindi kasi bulaklak ang tinitinda ko, mga vegetable at saka mga prutas. Dahil sa honest review ka, meron ako ibibigay sa'yo.
Ah, ayan, sige.
I have something for you.
Sige.
Present.
Hindi naman ako sa pagiging, alam mo yun, kinukupal ko, inaasar kita, boss. Nagiging tapat lang ako na, di ba, na di talaga maganda.
O ito. Sige na, sige na. Tama na. Ayoko na marinig yung mga ano mo. Basta, dahil naging honest review ka, meron ka reward sa'yo. Nakikita mo yung sili na yan.
Ano yan? Sili? Kasi, gagi, susi yan to, sisi.
Malaki, malaki, malaki.
Hindi, ito. Tangi yung nakatanim.
Ah, ito!
<laughs>
Ito! Ito mismo!
Yung malaki, yung malaki.
Pucha, boss, ang laki ng sili mo pala dito!
Oh. Bossing, ito, fresh from the farm.
Okay.
Pipitasin ko, mapupunta sa'yo. Ito galing to.
Uy, ay.
Sa'yo to. Sa'yo lang yan.
Sige, sige. Bigay mo sa akin, boss.
O, baka may gusto ka pa, bossing.
Wala, wala. Gusto ko lang to. Magkaroon ako ng higanting sili. Ay, bigay mo sa akin.
O, ito na, bossing. Pipitasin ko na para sa'yo, ha.
Sige. 3, 2, 1.
Ibibigay ko na sa'yo, bossing, itong higanting sili ko. Meron to, kinilo ko na to. Alam mo kung ilang kilo to? 36.42 kilogram.
Pucha, yan na ata pinakamalaking sili sa buong mundo.
Eto pala, bossing!
Ayan na! Pucha, grabing sili yun, boss.
Bossing, yang sili ko na yan, celestial pepper pa yan.
At bossing, nakikita mo to, magiging owl ako.
Oh.
Tingnan mo, tingnan mo ha, tingnan mo ha.
Sige.
Uy!
Hoy! Yan ang gusto kong ibon.
Grabe. <laughs> Basta, bossing, ini-expect ng mga tao at mga bata na ano, maglalaro ka ng Grow a Garden kasi buong BG ini-expect nila na sana naglaro ang buong BG ng Grow Garden. Kaya nga naglaro ko na ito eh.
Ay, oo.
Ayun, so mga buddy, abangan nyo ang buong Billionaire Gang. Maglalaro kami ng Grow Garden. Ayun, lalo na si Bossing. Ano pang hinihintay nyo? Like, comment, share, and subscribe. At hanggang sa muli, it's Tony. Paalam, guys. Peace! Woo!